Kamusta naman ang buhay ng magpupuhag?
Sarap pala.
<laughs> Mga idol, oh, nandini na tayo sa kataas-taasan. Nagdala tayo ng binuot. At ito yung pukyutan, oh, sa taas. So, parang malabo nating makuha dahil pabago-bago yung hangin. Yan na nga mga idol, at nasali na ng aking misis ang aming nakuhang pulot.
Tama na yun, eh?
Alright. Yan, sakto lang yan. Yo, what's up mga idol at welcome back sa ating channel. So for today's video ay mamumuhag ulit tayo. Sama ulit natin si Unyok at yung dalawang muse. May muse kami ngayon. Ano kaya rin, hindi magtakbuhan pag kami nakapuhag ng pukyutan. <laughs> Mga idol, at kakahanap nga natin ng mga pukyutan ay nakarating tayo dito sa lugar na to. Ayan, napakaganda. Ang ganda ng lugar mga idol, oh. Ayan. May mga nakita tayong mga alagang baka. Kanino kay Ari? Aba, kita rin din yung barko, oh. Yan mga idol, oh, at yung kasama nga natin ay, oh. Oh, ano? <laughs> Yan, Sinde. Ano, Sinde? <laughs> Paubos ng baon tubig. Ayun, may mukhang maganda doon sa pwesto na yun, oh. Makalambuot na yun. Sana doon may pukyutan. Ang ganda din ano.
Ay, lang kayo nakarating dito na?
Nakarating na kami ng mga bata pa kami. Yung mga idol, at makain na tayo. <laughs> Ito yung ating kasama, oh. <laughs> Parang kamatis na daw. <laughs> Ano? Sama pa.
Basic.
Sama pa more.
Basic. Sabi daw tayo.
Nakasurvive na nga kami. Eh, susuko pa, ano, hindi.
Si ate nagyayakag na kanina pa uwi.
<laughs> Comfort yun.
Mga idol, at nakakita tayo dito ng tapahan. So, dito mas magandang ilagay yung ating baon. Dito tayo magabudol fight. Okay, alright. Kain na tayo mga idol. At ang ating baon ay napakasarap na. Okay, oh. Yan ang aming pagkain. Okay, banat. Yan ang ating ulam mga idol. Papakasarap na rin. Fresh na fresh yan, galing sa lata. <laughs> Oh. Kami mga taga-bundok, pag ito ang ulam, ay masaya na. Tara, kain na tayo. Masarap na rin. Yo, kain.
Kanila na yan. Dami naman ito kasi nasa atin to.
Kamusta naman ang buhay ng magpupuhag?
Sarap pala.
<laughs> Masaya magpuhag, no?
Kaya niya.
Kaya po ah.
At least nakagala-gala tayo.
Bukas ulit tayo. Bukas ulit tayo mamumuhag.
Ayoko na.
<laughs> Ayoko na. Suko ka rin naman eh.
Sarap mamuhag ha? Meron dyan? Baka naman.
Ayan ay pagkababa yan ay.
Matapang baga ang pukyutan dito sa Bakawan.
Amoy mo muna aking kwit mo na magbakit.
Ang mga idol, at nakakita na nga tayo ng pukyutan. Yan oh, napakalaki niyan mga idol. At yan ang ating tetestingin ngayon kung may pulot. Ang mga idol, at nag-prepare na nga tayo. So, bagong pausok na naman. At tatlo ang gagawin natin ngayon na pausok dahil medyo mataas yung ating gagawin. Ang ating pupuhagan. Mataas-taas yun. Kailangan sure ball ang ating pagpausok nang hindi tayo makagat. Nga mga idol, at dumating na yung mga expert nating mamumuhag. Ayan na oh, gatawiran sa bagin. Anong gagaling? Ano kaya ere pag dumating yung pukyutan mamaya?
Nagpausok kami ha. Aray ko.
Aba. Magaling, magaling. Ang hawak. <laughs>
Piling nila.
Mga idol, at inusukan na nga namin yung ano, pukyutan. Yok, ayuyuan mo yung ano. Yan na oh, naglipara na. Mga idol, at nandito na tayo sa taas. So nagdala tayo ng binuot. At ito yung pukyutan oh, sa taas. So parang malabo nating makuha dahil pabago-bago yung hangin. Pabago-bago ang hangin. Ayan yung pukyutan oh. Hirap na rin. Mga idol, oh, nandito na tayo sa kataas-taasan. At sa taas natin ngayon may pukyutan. Kaso negative wari. Ayun oh. Yan oh. Yan yung pukyutan. Nahirapan akong kunin. Nagbago yung hangin. Ayan na yung usok oh. Ang layo. Yan mga idol, at after nga ng pamumuhag natin ay ito yung ating nakuha at isasali na natin ito sa bote. Ano kaya makarami? Makakailang bote kaya tayo? Yan na nga mga idol, at nasali na ng aking misis ang aming nakuhang pulot.
Tama na yun eh?
Alright. Yan, sakto lang yan.
Yan guys, oh. Sana makakuan tayo. Tatlong bote man laang. Wow, wow, wee, wow. Okay. Nakadalawang bote na po. At ang sunod ay arena. Op!
Sayang yun.
Sayang. Tatlong bote wari talaga. Ay, eksakto ay. Eksaktong tatlong bote, mga idol. Alright.
Ang dami nitong isa, oh.